Hello guys, naa ta diri karon sa sikat na kaonan sa Kitcharao na gitawag na High Ground Cafe Resto kung asa pwede ka mag-chill, kaon og mag-overview sa Mainit Lake. Gibiyahe namo ni og isa ka oras gikan sa Surigao City, guys. Ulan-ulan man so naghinahinay rami. Kani siya na kaonan, guys, dugay na jud ni namo gusto kaunan kay daghan lagi nagrecommend ng mga kailan namo. Ana sila na nindot daw kaayo ang view diri, dili crowded og hilom kaayo sa paminaw. Sure jud ko na pag moanhi mo diri, mawala jud inyo stress. Tan-awa ra gud ang view, guys, makawala jud og kaguol og problema. Naa pod sila scheduled na banda diri. Pwede ninyo i-visit ang ila page para makita ninyo ilang mga updates. Pero syempre, testingan sa nato ilang pagkaon ug pasar ba sa atuang taste buds. Kani akong gi-order kay tapsilog og longsilog. Syempre, favorite jud nako ang mga silog, guys, mao orderon jud nato ning duha para matilawan kay basin diay dugay pa ko makabalik diri ah. Awa ra gud nang akong nawong, guys. Sure ba jud na need pa ninyo akong rating if lami ba ang food? Klaro kaayo, guys, oh, highly recommended jud. Check the comment section for more info.